Ayan. <laughs> Binakod ko para hindi pasukan ng ibang manok. At saksakan po ng dami ng manok dito. Ayan. At ayan yung mga iba kong halaman. Umulan kagabi, kaya medyo nagulo sila. Ayan, ayan. Ayan po ang aking halaman.
Ayan. Tapos, ayun pa yung eto. Ayan. Okay. Hanggang dun sa bintana. Sa loob ng terrace, medyo yung masisela na halaman na nilagay ko. Ayan. Ayan. See, kabubulaklak lang po ito. Kagabi ko lang siya napansin kasi umulan po at sinave ko siya. Baka kasi ma-over water. Makita ko eh, namumulaklak siya. Ang ganda niya oh. Close up ko ng konti para di ko alam ang pangalan ng halaman ito, but I like it. Ito grabe, ang liit nito. Ngayon ang laki na. Mabilis pa lang. Kasi hindi naman po ako professional na nangahalaman. Nagtatanim ng mga ganito. Ngayon lang. Kasi nagbakasyon ako. Hanggang ngayon, hindi pa ako nakakabalik. So, nagtanim-tanim muna ako para malibang ako. At sa pintuan namin, meron din ayun.
Ayan po ang iba. Dito.
Yung orchids, bigay po ng sister ko, si Daisy. Tapos yung iba, ito, tsaka ito, bigay po ng sister-in-law ko, si A. By the way guys, papakita ko rin yung iba kong halaman nasa washing area namin. Dito sa labahan. Kumuha ako ng maliit na stand. Ito, hindi to cactus dahil napakalambot niya. Ang ganda niya, tsaka pino ang ano niya. Yung cactus medyo matigas, tapos madulas siya. Hindi ko alam kung anong halaman to. Isa sa mga favorite to kasi parang ang ganda niya. Ito. Lambot-lambot niya. Grabe. Yan o. Ito. Favorite ko yan. Tapos ito yung iba. Jade. Bagong tanim po ito. Kaya dinala ko dito kasi medyo malambot-lambot yung lupa. Para medyo tumigas ng konti. Pero mamaya, ipapasok ko na po siya. Kasi sa loob talaga ito. Itong halaman na ito. Tapos ito din jade. Ito sa labas to.
Gusto niyong bumili, magbebenta po ako ng jade. Jade plant. Kasi sobra-sobra na siya. So, halaman to. Pero mukhang maganda. Same like yung mga tanim ko. Maliliit na akala mo ang papangit, pero pag nag-grow sila, ang gaganda nila. Kaya every ano, pag nag-improve sila, kinukunan ko sila ng mga record para makita ko yung before and after. Yung ibang mga halaman, hindi ko nakuha na. Ganito ang itsura nila before, and then suddenly, pag nagtagal sila sa akin, gumaganda sila. Yeah.